Ayan mga karamsam, ano? Sa lahat ng mga viewers dyan, magandang hapon, magandang umaga, tanghali man sa inyong lahat dyan. Ayan, dito yung mga finish namin, ano, sa CamSur. Gusto ko lang i-share sa inyo. Meron akong ipakikitang finish. Mga simpleng finish lang naman yung mga nandito, ano. Katulad yan, yan yung exterior. Textured finish lang yan, pero simple lang yan. Pati yung sa loob. Ayan, ipa- i-share ko po sa inyo kung paano po gawin para makita nyo at uh, malaman nyo po kung paano. Okay, sige po.
Can't afford to go. Found the light in me that I couldn't hide.
Ayan, magandang umaga sa inyong lahat. Magandang araw sa lahat ng mga viewers dyan. Ito po yung pag-finish namin ng uh, Versatex. Ayan, ginagamitan po namin muna ng mortar gun. Ayan po. Tapos padadaanan po ng roller para pantay yung texture. Ano? Yan po yung pagbe-Versatex po namin. Yan. Uh, simple lang, simple lang. Kahit naman ano. Ayan, basic na na finish yan sa mga pinto. Pero yan ang finish namin dito. Yan sa mga ginagawa namin. Yan. Kasi kumpara sa ihahagod mo ng masilya, ano, ayan, no, ah, hindi napapantay yung pagbe-Versatex. Compare naman doon sa talagang ibubuga mo doon sa mortar gun, gagamitan mo ng mortar gun, yan, pantay po ang pagkaka uh, hagod. Ah, tapos uh, pantay yung texture. Yan po. O, tingnan nyo naman. O, yan ang ano niyan. Ang mixing naman yan, kailangan yung tama lang yung lapot. Yung lapot, hindi yung talagang malabnaw. Kasi kung malabnaw naman, uh, malalaglag naman pag binuga mo ng uh, mortar gun. Ayan. Pag ginanon mo sa spatula, yung hindi malalaglag, yun yung tamang ano, tamang templada. Yan. O, tingnan na naman po. O. Inuunahan na yan ng uh, nauuna yung nagbubuga ng mortar gun. Uh, sinusundan naman po ng uh, uh, nagro-roller ng Versatex. Kaya yan, pantay talaga yung pagkaka-Versatex, pagkaka-texture niya. No? Ayan, tingnan nyo po. Ayan, binubuga.
Ayan. Yan, simple finish lang yan sa mga basic lang yan, basic lang yan sa mga mga pintor, ano. Ayan. Ang mixing naman yan, ang mga mini-mix naman namin yan dyan ay uh, ayan. Isa dyan sa mga ano, flat latex, flat latex yan. Yan, ang flat latex. Tapos, uh, uh, lalagyan namin ng stick well. Yan, para dumikit talaga maayos yung uh, texture. Para pagka natuyo, matigas siya. Ayan, tapos sa uh, patching compound naman yung pang-mix namin. Yan lang naman yung tatlo na yan. Yan lang yung tatlo na yan. Katalo na yan. Compare naman doon sa ano, okay naman yung Versatex ano na mix, sa uh, ready mix na. Pero ang tinatakbuhan lang yan is matipid lang sa isang galon. Compare naman dito sa titimpla ka na lang ng ano, ng ganyan, flat latex at saka patching compound saka yung stick well. Oh. Tingnan nyo naman yung nagiging resulta niyan, yung finish niya, di ba? Okay rin, pantay na pantay. Oh. Yan ang texture niyan. Pagkayari niyan, yung ganyan na, uh, papatungan na natin ng flat latex, tapos ang final color, kung ano, pero yung, uh, yung color namin dito, ay wala naman kaming ano, white lang yan. Plain white lang yung finish namin, semi-gloss white. Yung finish namin dito sa loob. So, at saka sa labas, ganun din naman yun. Ayan, tingnan nyo naman. Ayan, binubuga lang yan, binubuga lang namin yan. Ayan. Para pantay talaga yung pagkaka-Versatex niya, pagkaka-texture niya, no. Oh, maganda naman, no. Sa mga pintor dyan, ayan, simple lang naman yan. Simple lang finish yan, na ano. Mga nung araw pa yan na finish, pero ano, yan ang ginamit dito, yan ang nagustuhan nila. Dito naman sa kabila, ayan, kabilang pader, ayan, nakahanda na rin yan, masilyado, naka-primer, ayan, naka-primer, ayan. Tapos, pagbaba nila rito, iti-texture naman. Susundan naman ang texture finish. Yan yung Versatex, ano, Versatex finish natin. Yan, nakahanda na rin yan, maayos na rin ang pagkaka-prepare niyan. Uh, susundan na lang ng magti-texture. Yan. Yan lang naman yung mga finish namin dito. Yung mga ano. Yung pag-ano pala yan, kailangan pala ay ng uh, compressor mo. Malakas yung pagkakaano mo ng compressor mo. Ang ginagamit namin to horsepower yung compressor. Ayan. Para maganda yung buga. At saka yung pag-mix pala noon, yung ginagamit natin pang Versatex, ginagamitan po namin ng mixer. Yan yung pinagawa namin sa welder yan. Pero may nabibili yan sa Wilcon. Tapos lalagay lang sa sa barena. Yon ang panghalo namin para sure ball yung mixing, ano? Sure ball yung mixing ng uh, ginawa natin pang texture. Yan.
Oh, tingnan nyo naman, ano, yan, ganun lang, ganun lang kasimple ay yung mga ano dyan. Para tuloy-tuloy, tuloy-tuloy. At saka maayos yung pagkakamix ng gagamitin natin pang texture. Para walang ano, walang walang buo-buo na lalabas, talagang pantay. Tingnan nyo naman po, pantay yung pagkaka ano niyan, pagkakabuga. Tapos susundan lang naman ng Versatex, yung tawag doon doon sa roller na yun, yung nylon Versatex roller. Yun yung pong kahit saan po yan, nabibili po yan, yung Versatex roller. Yan, maraming maraming salamat po. Sana may natutunan po kayo. Maraming maraming salamat po.